Ito kasi mapapanood ng mga kababayan natin to. Ano yung, siyempre may mag-aano na, oh, ang tagal-tagal ng panahon, hindi mo sila binisita. Ngayong may ibang tao, susulpot ka.
Eh, yung kasi yung kinakasama ko kasi noon, nag-aasawa kasi noon. Kaya hindi na ako na ano diyan, nagpupunta.
Paano nag-aasawa, Nay?
Diyan eh, sa may taas na parang.
Meron po siyang iba.
Mm. Eh, ano, umalis kasi ako, nanghingi ako ng tulong. Eh, sabi ng mga kapitbahay, eh, inainom daw yung 10 gamot. Sabi ko, anak, baka ko eh, iniinom mo yung 10 gamot.
Mm.
Alam mo baka kung anong mangyayari sa iyo.
Oo.
Eh, sabi niya, mama, gusto ko ikang gumaling na.
Ba't po kayo nagpakita? Ano daw po ba yung dahilan? Bakit po kayo lumabas?
Eh, di, siyempre, anak ko sila eh.
Mm.
Eh, hindi naman nila maalis. Eh, siyempre, ina ko eh.
Okay, sabi po kasi, nakwento po ng anak niyo, tsaka ni tatay na rin, ang sabi po ay lasinggero po kayo, may bisyo. Pero ate, thank you po sa concern. Ramdam ko po yung ano, yung concern, yung pagmamahal niyo sa mga bata, no?
Oo, concern na concern pa po diyan, oo.
Anong gusto niyo sabihin kay tatay?
Ako, eh, ang gusto ko kay Jojo, alagaan niya ng mabuti yung mga anak niya.
Mm.
Kasi balang araw, walang ibang tutulong sa kanya kundi yung anak niya.
Mm.
Pag tumanda siya, magkasakit siya, ibig sabihin, pag ang anak mo inalagaan mo at inasikaso mo at pinag-aral mo, itatatak sa sarili nila, ay, mabait ang tatay namin.
Mm. Mm. Tama po kayo.
Hindi ko pababayaan kasi napag-aral kami, naasikaso kami, naano kami, kahit wala siyang asawa.
Mm. Mm.
Diba, kuya?
Sabi ko nga ho sa kanya, hindi na importante sa akin, hindi na mahalaga sa akin kung ano yung nakaraan niya.
Mm.
Ang mahalaga sa akin ngayon, yung gusto mo nang magbago, ano man yung nakita ko na, kasi ganyan na yan eh. Pwedeng dahil sa nangyari sa asawa niyo, kaya kayo napainom, napabisyo, ano man, hindi na po yan mahalaga sa akin. Ang mahalaga sa akin ngayon, yung gusto nating maibigay yung best natin ngayon sa mga anak natin. Yun po yung gusto kong makita, na gusto kong marinig sa inyo.
Ayun.
Kuya Ram, gusto ko ng ano, sasamahan ko kayo sa Sa pangarap sa mga, yung gusto nating mangyari sa mga anak nyo. Yun yung gusto kong makita at marinig sa inyo, no?
Opo.
O, Kuya Ram, gusto ko ng ano, gusto ko kayong samahan sa pangarap ng mga anak ko. Ganun ang gusto kong makita. Gusto kong mag-alab yung ano nyo, mag-alab yung kagustuhan nyong maibigay nyo yung best nyo para sa mga anak nyo at sasamahan ko kayo doon. Magtutulungan tayo.
Oo.
Opo.
Kasi hindi ko naman alam kung hanggang kailan ko kayang tulungan kayo. Kaya hanggat kaya natin, gawin natin yung best natin. Kasi ang naano ko dito yung bata, gustong gumaling at mag-aral.
Kaya nga po.
Mm.
Matalino po eh. Marunong.
Sa asawa naman po, anong gusto niyo sabihin sa gustong bumalik?
Pagka halimbawa babalik yung asawa niya, na kay Jojo na yon.
Mm. Tama naman.
Kung tatanggapin pa rin niya yung ginawa nung asawa niya, kung talagang, kasi asawa niya pa rin yun eh.
Mm.
Yung asawa niya. Eh, siya ang makakasagot nun kung pabalikin pa rin niya yung asawa niya.
Pero kayo, wag.
Ako, sinabi ko na, wag na.
Mm. Mm.
Bakit?
Naintindihan ko po kayo. Yung sakit, parang nag-ipon-ipon yung sakit, eh, ano sa inyo?
Kasi, oo, oo, oo. Kasi nakita ko eh, ilang ano na sila dito, one, ano na, mag 1 year na kayo dito, Jo? 1 year na, no?
Kalahating taon na.
Oo. 1 year na po sila. Hindi ko nasilayan na ang asawa niya eh, natulog dito, inano yung mga anak niya, bantayan man lang ng isang araw, hindi. Basta,
Pero matagal na daw po silang hindi, 5 years na po tayo na,
oo, doon pa lang sa Makapilapil daw, sabi sa amin ni Jojo.
5 years na po.
Kinuwento rin niya sa amin doon sa taas, sa asawa ko. Oo. Kaya, yun.
Okay, yun lang po.
Thank you.
Ako, muli po ako nagpapasalamat sa inyo, ha. Salamat po sa...
Salamat din po. Thank you very much sa tulong mo. Han.
Hindi po.
<laughs>
Ako po yung thank you sa inyo.
Salamat din.
Opo. Pagka may mabuti kang puso, may bibigay si God sa atin ng mga tao makakatulong sa atin. Hindi man sa mga ganon, basta ginagawa niyo yung best niyo, hindi naman tayo magugutom tayo eh.
Opo.
Ano po sabi niyo kung babalik po yung asawa niyo tay?
Pag-isipan ko muna.
Ah!
Ayoko. Sa ako talaga, ayaw nang, nung una po, bumalik dito yon.
Parang pag-isipan, so meron pang...
Hindi, wala na talaga. Ang isip ko, ang focus ko sa isip ko, yung dalawa na to.
Ano ba? Okay.
Mapag-aral ng maayos, alagaan ko sila.
Mm.
Ang gusto ko nga po, kung ano lang, habang natutulog sila, nagluluto ako.
Mm.
Para pagising nila, papakainin ko sila. Tapos papaliguan.
Mm.
Paliguan muna, tapos pakainin. Tapos bibihisan ko sila.
Mm. Mm.
Tapos maglilinis ako. Oo.
Kasi po nasanay po ako nung nag-aaral yan. Ano pa lang, alas 5 pa lang, nakahanda-handa na na.
Wait lang, Tay. Pero, Tay, gusto ko lang ano, malaman. Gaano kahirap po sa inyo nung iniwan kayo tapos kailangan niyo magtrabaho, iwan mo sila, paano gaano kahirap yun, Tay?
Hirap talaga po, tumululuwa ko nun.
Mm.
Habang trabaho sa palengke. Ya,
Kasi hindi niyo alam kung baka pinasok sila o ano man ang mangyari sa kanila, ano?
ano po, nung umuwi po ako,
Mm.
napakadungis mga mukha.
Pag-iisipan niyo muna.
Kung nga po, ang ganito talaga, ang isip ko, ayaw ko na talaga, ayaw ko.
Wag na daw. Ano po? Mm.
Sinabi ko sa kanya, ayaw ko na.
Mm.
Ako mismo talaga umayaw sa kanya eh.
Paano kung lumuhod po sa inyo?
Ay, hindi po. Ayaw ko na sa kanya po.
Padyakan mo pa kung lumuhod.
May asawa na po yun.
So, paano yung linilinis nyo? Balik po tayo doon.
Linisin ko, tanggalin ko na po yung ano.
Pwede makita po namin yung paglilinis, Tay. Ah, relax lang kayo tan. Ubusin nyo na yun, kuya. Ha? Pahinga lang kayo dyan. Bunso. Tumitingin ka, bunso.
Hi. Good evening.
Eh.
Ayos pa. Ano ito gamitin yung mic? Yung mic.
Oh, ang galing palang mag-drawing, ah.
Pinag-drawing po niya kaso mali-mali.
Oh, sige, pakita mo sa amin.
Spider.
Oo.
Iyan mo, paikwento mo ano yung mga yan. Sabihin mo doon.
Hmm.
Spider-Man.
Sino yan?
Hmm.
Spider-Man.
Opo.
Oh, sige. Hilig mo palang mag-ano. Oh, galing ah.
Kaya August.
<chuckles>
Kaya August.
Galing mo pala.
Kaya August.
Oo.
Oh, sige, pakita mo lahat sa amin.
Kaya August. Ayan.
Oh, ikaw na.
Hmm.
Galing mo pala mag-drawing eh. Oh. Spider power.
Hindi.
Galing ah.
Sabi niya, may album yun.
Oh. Ay! Anong nangyari dyan? Nilagyan naman ng ano, black.
Ah.
Nagkamali-mali ko eh.
Oh.
Meron pa po ako diyan pangalawa ko pa nga po, eh.
Ah, sige, pakita mo.
Oo.
Sinong bumili niyan?
Ikaw daw po.
Kuya, sinong bumili niyan?
Ako lang naman po.
Mm. Sige, pakita mo sa amin gaano ka galing sa pagkukulay.
Ito po pala hindi ko nakukulayan pa lang po.
Mm.
Pati ito, mga bote.
Ah, sige.
Tapon na ito lahat.
Tinitignan niya kung ano yung kulay.
Kailangan maganda.
Ano na ito lahat?
Mm.
Pati ayun o, yung sa
Huwag yan. Oh, kulay na yan.
Oo.
Ayan, ayan. Yan. Di Bernard, hindi ka pumapasok.
Tay, ang galing oh. Kailan po dumating?
Ngayon lang po eh.
Ngayon lang.
Oy, Richie! Andito yung ano, kasama yung ano, nanay. Andito yung vlogger eh.
Magandang umaga po.
Morning po. Andito po yung...
Dito po, pasok po kayo.
Okay lang pong pumasok?
Ito po nanay.
Ay, good morning po, Nay. Morning po.
Ayan eh.
Morning po. Ah, ingay pala ng electric fan.
Diyan po kayo.
Pwede pong walang na lang electric fan. Maingay po. Ayun.
Ayun. Hindi, pwede naman po eh.
Ano po yung isa? Ah, dryer. <laughs> Okay lang po lagay ko to. Kayo pala yung nanay.
Opo.
Upo kayo.
O baka pwede po tayong mag-usap doon, Nay. Okay lang po kami makiupo.
Oo, sige, pwede po.
Ano niyo po si nanay?
Best friend ko po.
Best friend. Ah. Oh, Nay, ano pong pangalan niyo, Nay?
Annabel,
Oh, ilang taon na po kayo?
44.
Okay. Ano pong nangyari sa inyong mag-asawa? Ba't niyo iniwan yung mga anak niyo?
Eh, ako po nagtatrabaho po.
Hmm.
Eh, kaya lang ako na hindi nakauwi sa dyan lagi. Kasi nasa trabaho ako at buwanan.
Hmm.
Eh, sa loob naman ng ano, pumupunta naman ako diyan. Inaano ko naman din yung mga anak ko. Kasi yung naka-5 taon kami yan na hiwalay dyan sa anak ko eh. Yung mga anak ko, 5 taon.
Hmm. Ah, Nay.
Eh, ngayon nung nagkita kami, lagi-lagi na ako nag-aano sa kanila, nagpupunta diyan.
Hmm. Opo. Nay, wait lang. Ah, totoo po ba 5 years niyo na, mula ngayon, 5 years na ho yung pagkakaiwan niyo sa kanila?
5 taon na po niyo silang iniwan?
Nung ano, mga nakaraan 5 taon sila, totoo yung 5 taon ko sila iniwan, pero yung nakita ko na po sila, bumalik na ako din eh, inaano ko na sila.
Mm.
Kasi matagal ko na silang hinahanap kasi palipat-lipat lang kasi sila ng ano, ng natitirahang apartment. Eh, ngayon nung na-search ako din sa mga kapitbahay na dini pala nakatira sila, kaya nagpupunta na ako din eh.
Mm. Ah, eh di, wait lang po, linawin ko lang, Nay. Paano po nangyari na naghiwalay po kayo mag-asawa?
Na ano po yung
Ano po yung problema? Bakit po kayo naghiwalay?
wala lang po, naghahanap kasi ako ng trabaho, hindi na ako nakauwi sa amin sa Makapilapil.
Ah. Pero ano ho talaga yung dahilan bakit po kayo naghiwalay talaga?
Eh, meron lang po kaming konting problema, mag-asawa.
Ano po yung, pwede ko pong malaman?
Eh, wala po eh, siyempre sa mga gano'n, pinansiyal, sa gano'n.
Mm.
Sinangupahan po kami ng bahay. Eh, kung hindi naman ako maghanap buhay, eh, papaano naman din yung buhay namin? Eh, yung sahod lang nung kinakasama ko, eh, kukonti lang po.
Magkano daw po yung sahod niya?
Eh, ano, noon yata 400 lang yata ang ano niya eh, araw.
Mm.
Eh, ngayon medyo mataas-taas na yung ano daw niya, araw ngayon. 500 na daw, pero libre sa pagkain diyan sa palengke.
500 daw. Sino po may sabing 500 na yung sahod po niya?
Eh, siya lang po.
300 daw po, minsan 250.
Ay, di magkakapareho yung ano, eh, dati sabi niya sa akin, eh, gano'n eh.
Mm.
Na gano'n 500 daw ang araw niya eh. Ewan ko lang po ngayon.
Ah. Okay, sabi po kasi, nakwento po nung anak niyo, tsaka ni tatay na rin, ang sabi po ay lasinggero po kayo, may bisyo.
Hindi po. Eh, minsan naman pagka nagkakatuwa naman po sa mga kaibigan ko, eh, siyempre meron din gano'n-gano'n din na ano eh, may mga birthday-birthday, may okasyon.
Mm.
Pero hindi ako yung gumagastos na para lang igagastos ko lang doon sa ano, eh, di pakain ko na lang kako sa mga anak ko yung igagastos kong inuman.
Mm.
Eh, ba, pwede ba yun, eh, hanap buhay mo, ipapaano mo lang sa ano, eh, siyempre doon mo na lang ano sa anak mo.
Mm.
Gano'n na po ang naano ko sa mga anak ko, eh, siyempre mahal ko yung mga anak ko. Matagal ko silang hinahanap. 5 taon ako nahiwalay sa kanila. Yung nakita ko po sila, tuwang-tuwa ako.
Mm.
Eh, salamat kako, andyan lang pala kayo sa San Juan. Matagal na kako naghahanap sa inyo.
Kailan niyo sila ulit nakita, yung una ho niyong nalaman na nasa San Juan po sila?
Yung ano po, yung 2022.
2022.
Oo.
Gaano niyo po kadalas binisita yung anak niyo at bakit hindi na lang ho kayo doon tumira kasama ng mga anak niyo?
Madalas naman po ako nakakaano sa kanya eh.
nakadalaw, eh.
Ba't di niyo na lang ho sila sinamahan?
Eh, umaano din ako, minsan kasi po yung kita kasi sa asawa ko po, eh, kulang-kulang po, eh. Nangungupahan po kami ng ano, bahay, tubig, ilaw, eh, hindi makasya po yung pinagkitaan do'n sa kinakasama ko.
Opo, sana ay hindi ho kayo kasal na 'no?
Hindi po.
Okey, sana nagtulungan po kayo para
Kaya po nga gano'n nga ang inaano ko, kaya nagtulungan po kami, ako naghahanap buhay din para hindi kami naghihirap, eh, siyempre po kung may sarili kaming bahay hindi kami masyadong hirap. Eh, lahat-lahat kami, uupa kami ng bahay, uupa kami ng ay magbabayad kami tubig, kuryente.
mm, mm,
Eh, siyempre ang bayad na buti nga kako yang bahay namin inupahan ngayon, eh, nakiusap lang ko sa may-ari na babaan niya ang ano, kasi kami wala kaming masyadong kita.
mm. Opo. O sige, okey na po yun. Kalimutan niyo na lang po yung mga ano, tanong ko.
Mm, oo. Mm.
Gusto kong malaman, kasi sabi nga po nung kapitbahay, sa tagal ng panahon, ba't ho kayo nagpakita? Ano daw po ba yung dahilan? Bakit po kayo lumabas?
Eh, di siyempre anak ko sila, eh.
Mm.
Eh, hindi naman nila maaalis, eh, siyempre, ina ko, eh.
Mm.
Eh, di pupuwede ba kako yung habang buhay na hindi ko sila pupuntahan? Kung nakita ko na sila tapos, eh, hindi ko pa sila pupuntahan, eh, gaano ba ako, ano na, masama na ba akong ina?
Mm. Mm. Mm.
Kahit porke nagtatrabaho ka, eh, hindi mo na dadalawin yung anak mo.
Oo.
Eh, kaya nga sabi ko naman kako sa mga kapitbahay, "Tingnan niyo kako ako 'pag nadalaw ako dine, linis ng linis ako diyan sa bahay." Tapos mga 3 araw, 4, eh, siyempre hindi ka naman pupuwedeng makatambay na sa bahay at ika'y namamasukan ng trabaho.
Mm.
Eh, pupuwede buwanan, hindi ka naman puwedeng magdi-day off ka sa buwanan, eh, isang araw lang ang day off mo. Eh, minsan may naghihiya ako ng 3 araw.
Mm. Huwag ho sana kayong magalit sa sasabihin ko, ano?
Opo, opo.
Kasi kung gusto niyo samahan yung mga anak niyo noon pa man, kahit maliit yung sahod niyo, kung gusto niyo talaga silang bantayan at alagaan, noon pa man, pinilit niyo, ginawa niyo.
Mm.
Wala pong ano eh, yung nakita ko yung anak niyo, nakita ko doon sa highway. Ano siya, sinumpong ng ano doon sa labas, buti hindi po na ano, buti hindi po nadaanan ng truck o ano man.
Ah, di Hmm, nadala ko po 'yan sa ano, eh, sa Cabanatuan po, eh, na ano kasi nung umalis kay Mayor, eh, nanghingi ako ng tulong din kay Mayor.
Mm. Oo.
Kasi Eh, para nga sa gamot niya. Sabi ko, "Anak, diyan ka lang kako at ako kako, manghingi ako ng tulong kay Mayor para kako pangbili ng maintenance."
Kailan po?
Ano na, dire lang yung lang taon na ano, September yata yun, September.
Oo.
Na ano, tapos yung sir, iniinom lahat yung gamot sir, 10. Eh, ano sa umalis kasi ako, nanghingi ako ng tulong. Eh, sabi ng mga kapitbahay, eh, inainom daw yung 10 gamot. Sabi ko, "Anak, baka ko iniinom mo yung 10 gamot, alam mo ba kako anong mangyayari sa iyo?"
Mm. Oo.
Eh, sabi niya, "Mama, gusto ko ikang gumaling na." "Anak, hindi ka gagaling agad yan kung pag inubos mo, maano ka pa kako."
Oo.
Sabi kong gano'n, "Huwag mo na kako ulitin." Kaya napunta kami sa Cabanatuan.
Buti po napasyal po kayo.
Kaya sabi ko nga doon sa anak ko, "Anak kako, pupunta ako diyan, mag-aano lang muna ako ng araw, sasabihin ko kako at pupunta ako diyan." Sabi kong gano'n.
Mm. Isang taon na ho sila diyan.
Nag-promise ka
Ilang beses niyo na ho silang binisita?
ano, lagi-lagi akong dumadalaw diyan sa kanila, eh.
Lagi-lagi.
Oo, yung Pasko, pumunta ako din, eh.
Doon lang daw po pala yung Pasko napunta daw po kayo.
Oo, napunta ako yung bagong taon, hindi na ako nakabalik.
Okay, sa isang taon, isang beses niyo lang ho sila napuntahan.
Hindi po, maya ano, tuwing 2 buwan, dumadalaw ako din sa kanila.
Sabi po nung bunso kasi nung Pasko lang kayo napunta.
Hindi, dahil palagi akong dumadalaw diyan, kanila.
Mm. Ah, sige po. Ano pong plano niyo sa mga anak niyo?
Eh, siyempre, aalagaan ko din yung mga anak ko.
Mm.
Eh, nung nagkataon, sabi ko nga kako doon sa ano, kasi yung kinakasama ko na yan, hindi kasi kami minsan sir na magkakaintindihan, eh.
Mm.
Eh, ayaw ko kasi yung lagi kaming nagtatalo sa dahil sa mga gano'n, na yung siyempre, na financial, siyempre,
<clears throat> Ano po yung pagtatalo? Ba't niyo pinagtatalunan yun?
eh, ayun kasi sir, yung minsan kasi, maano kami sa upa ng bahay, eh, kasi ayaw ko kasi yung bang may magsisingil sa amin gano'n, kasi obligasyon mo na yung magbibigay, hindi ka na dapat mag-aano.
Bakit ho? Mm.
Kaya yung minsan, eh, pag sumasahod ako, eh, inaano ko, iniipon ko para hindi ako ba napaanoan sa bahay, matatambakan ng bayad.
Mm. Nay, saan po yung mali?
Tatlo.
Sa tingin niyo, saan po yung may mali sa inyong mag-asawa? Tay, Nay, gusto kong magsabi kayong totoo. Ayaw ko ng yung parang paligoy-ligoy. Ayaw ko ng sinungaling na tao. Saan yung mali sa tingin niyo? Sa inyong mag-asawa? Huwag ko kayong mag-ano, gusto ko lang... Para kasing medyo may ano sa akin eh, may question, may sakit.
Mm.
Yung ano, dahil nga Sa isang taon, yung isang taon lang na nalipat po sila dyan, sabi nga nung bunso, nung Pasko lang.
Mm.
Kung gusto nyo, ang dami kasing paraan, kung gusto nyo magabayan yung anak nyo, maalagaan yung mga anak nyo, pwede naman dyan eh. Ba't nyo pinipili pa sa iba? Eh di dyan na lang kayo, kahit may trabaho kayo, di ba?
Mm.
Ibig sabihin, may problema.
Eh, yung kasi yung kinakasama ko kasi noon nag-aasawa kasi noon, kaya hindi na ako na ano diyaan, nagpupunta.
Paano nag-aasawa, Nay?
Dine sa may taas na parang.
Meron po siyang iba.
Mm, kaya yung ilang buwan kami nakahiwalay.
Sa nararamdaman ko kasi doon sa bata, parang doon lang sa nawala kayo sa feeling nilang napakatagal, eh, iba yung ano ko po sa inyo.
Mm. Kaya po pinupunan ko nga yung ano, eh, nung ilang taon ako nawala sa kanya pinupunan ko kako para kako yung pagmamahal nila babalik ulit sa akin.
Masama po yung loob ni John Ray sa inyo. Tsaka si Mark Jan, yung panganay po nyo, medyo okay siya. Alam niya yung tama, na huwag magtanim daw ng galit sa magulang.
Mm. Mm.
Pero yung bunso talaga, so masama yung ano sa inyo.
Eh, yung nauwi ako diyan po sabi ko, "Anak," binilhan ko po siya ng cellphone, eh. Kaya kako bibilhan kita ng cellphone para kako mamonitor ko kayo. Binilhan ko ng cellphone siya kahit yung mumurahin lang, kahit mumurahin kako mahalaga kako may contact tayo, sabi kong gano'n. Eh, "Sige ka mama," eh, yun lang yung tuwang-tuwa niya. Nung November, eh, pinag-birthday ko pa siya, pinag-birthday ko siya.
Opo. Plano niyo po ngayon na bumawi na, makasama na ho sila.
Opo. Kaya lagi ako naggagawi din sa kanila kasi sabi kasi yung kaibigan ko 'di na ako lagi nagte-text, eh. Ah, "Che, Che, kumusta kako yung mga anak ko, ano kako na nangyayari?"
Kailan niyo pa ho?
Eh, di siyempre sinasabi naman niya yung nangyayari sa mga anak ko. "Pumunta ka eka dine at yung anak mo ikang ganire." Ano agad-agad kahit gabi pinuntahan ko.
Opo. Kailan gusto kong malaman kailan pa ho yung plano na bumawi o makasama sila. Kailan pa po yun? Yung gusto niyo na sila makasama? O ngayon niyo lang po naisip?
Eh, yung Pasko po na ano, oo, kaya nagawi ako din, eh.
Ah, ng Pasko.
Kasi nakita ko kasi yung kaligayahan ng mga anak ko 'pag napunta ako dine, "Mama," gano'n, ano ba kay pasalubong sa akin? Eh, di kako kakain kako tayo doon sa may ano, eh, yung anak ko kasing panganay, minsan kasi may sakit kasi hindi mo siya maintindihan minsan, minsan naman maano sa akin, minsan naman galit. Eh, hindi ko na lang din po pinapansin kasi may sakit, eh.
Yeah.
Eh, yung anak kong bunso kako, maano yun, malambing at maano sa akin yun, laging malapit sa akin.
Mm. Oo.
Yung bunso.
Saan po kayo nagtatrabaho ngayon?
Diyan lang po sa gabihan po.
Ano pong trabaho niyo?
Sa bahay lang po.
Ah, kasama po sa bahay?
Mm.
Magkano sahod niyo, Nay?
4,000 lang po. Oo.
4,000. Tapos si tatay, 300 a day. So meron 9,000. So parang nasa 15,000 kung pagsasamahin po yung sahod niyo, no?
Mm. Kulangin po, gano'n nga, eh.
Mm. Hindi, ganun talaga. Kaya kailangan.
Minsan nga nagsa-sideline ka pang maglaba-laba para may pangkain, gano'n.
Mm.
Ang ano.
Kaya yun yung ano na, yung pagka hindi pinlano yung pag-aasawa, hindi ka muna nag-ipon, ganyan talaga.
Mm, gano'n nga.
Kaya kung ano yung buhay natin, tayo din talagang ano eh, di ba po kung...
Eh, lagi-lagi ko po yung pinagdadasal sa Panginoon na may darating ang araw na may matutulong sa amin.
Mm.
Lagi ko po yung pinagdadasal tuwing gabi-gabi.
Mm. Nay, tanong ko lang, sa tingin niyo anong problema ng kay tatay? Kung bakit di kayo nagkakasundo? Anong problema kay tatay? Sa kinakasama po niya?
Wala naman po, yung bang gano'n lang po ang ano talaga namin problema.
Mm. Kayo, Nay, huwag kayong magalit. May ibang lalaki daw po kayo.
Op Hindi po. Eh, siyempre po siyempre 'pag nakahiwalay-hiwalay di siyempre boyfriend, boyfriend gano'n lang po.
Hindi, nung nagsasama po kayo, meron daw po sumusundong nakamotor lalaki.
Ay hindi po, hindi Hindi po. Hindi po, ngayon lang bago na ring ano.
Mm. Okay.
Eh, siyempre nakahiwalay kaming ilang taon, siyempre gano'n, eh. 'Di naman, eh, yung totally sasama ka sa tao.
Mm. Mm.
Eh, siyempre 'pag kahit na sir po ako naggaganon sir, na boyfriend, boyfriend gano'n, pero yung mga anak ko naman inaano ko naman din, eh, pinupuntahan ko naman.
Mm. Ito kasi mapapanood ng mga kababayan natin to.
Mm.
Ano yung, siyempre may mag-aano na, oh, ang tagal-tagal ng panahon, di mo sila binisita. Ngayong may ibang tao, susulpot ka. Eh, ano pong masasabi niyo doon?
Eh, siyempre po, eh, ang masasabi ko naman po, eh, alang-alang kako sa mga anak ko.
Mm.
Aanuhin ko po sila.
Babawi kayo sa mga anak niyo, maganda po yan.
Hmm.
Pero Nay,